Store nyo to, ma'am? Store nyo to? Ah, wala bang libre dyan, ma'am?
Wala na, finish na.
Sige po. Di na nakasakay. <laughs> Lucy po. Ah, yes po. Ah, yes po.
Kapal ng mukha mo!
Yo, what's up sa ating mga par? So, yun, meron na tayong pick up ngayon. Dito tayo sa Makati. Let's go! Pick up na natin tong customer natin. Samahan niyo na naman ako sa panibagong gabi. Where, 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 where are you? Where, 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 where are you?
Daddy, chill.
Tingin ko nandyan siya eh. Tawagan nga natin. Ano kaya yun? Nagmamadali ako kanina, tapos siya yung wala pa. <laughs> Ang galing kuya, nag-chat siya. Century. Saan yung Metrobank? Nasa may Metrobank daw siya banda. Ano kaya yung Metrobank na yun? Saan na you? Where na you? Ang layo ko daw. Ito siya oh, naka-share location nga siya eh. Wait nga, sabihin ko nandito ako sa ano. Dito po ako banda. Lucy po. Ah, yes po. Ah, yes po.
Kapal ng mukha mo!
Nahanap ko kayo, ma'am. <laughs>
Doon ako hanap ko sa Metrobank ako.
Ah, saan po ba Metrobank?
Hmm.
Ah, andun pala. Ang layo pala nun.
Dito ka, dito ka nag-stay eh.
Ah, dito ko pa sinakapin, ma'am eh. Diyan lang, oh. <laughs> Sige po. Mabango naman po yan. Pag ganun po yung daan natin, no? Pag ganun.
Pwede na dyan, kuya.
Dito na lang. Ay, oo, para mas mabilis pala. Sige po.
Hindi na
Di na nakasakay. <laughs>
Hirap.
Yan, okay na po.
Okay na po.
Ah, sige.
Sa may mismong pin kayo, ma'am?
Mm. May nakita kang K-Coffee, dito ka na lang.
Ano yun, ma'am?
K-Coffee.
Right side po.
Right. Ayan, may roll up.
Ay, meron.
Ng
Roll up, not roll up.
Kasi ayan yung tar natin.
Happy coffee.
Ito.
Store nyo to, ma'am?
Ha?
Store nyo to? Ah, wala bang libre dyan, ma'am?
Wala na, finish na.
<laughs> Wala bang libre dyan? <laughs> Joke lang.
Akin lang yan.
Ay, wait lang po. Ay, okay na po. Salamat po. <laughs> Bibigyan sana ako ni ma'am kung sa kanya lang daw eh. Kaso sa pamangkin niya eh. <laughs> Alright, maraming salamat sa panonood mga par. Ride safe sa ating lahat. Yeah, bye-bye. Peace out. Yeah.